Hello mga kapiks, kumusta? It's me po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel mga kapiks. So, long time no see mga kapiks. Um, for today's video mga kapiks, um, um, mag-ano po ako ng mauulam namin ngayong tanghali. So, at nag bagong gupit na naman tayo mga kapiks dahil uh, balik ulit tayo ng ano, uh, Manila para uh, mag-set in mga kapiks sa uh, schooling namin. So, pinabalik kami ng, ni sensei namin kasi uh, yung batch, may batch na kasi natapos, tapos may mga pinabalik ni sensei. So, sinama na kami na tatlo, yung tatlo magkasama kami. So, baka doon ay ano yung ano namin, um, C O A A, kasi parang pareho sa una naming uh, sensei noon na senpai, ah, senpai pala mga kapiks, na nag-set in for two weeks, tapos doon na nirelease yung C O A, tapos diretso na siya. So taga Cebu din siya. So kami taga Cebu, baka pareho din. So ito pala mga kapiks, ah, naghanda na po ako ng mga dadaling ko. Bukas kasi yung flight ko mga kapiks, mga gabi pa naman, kasi balik namin sana eight. Kailangan dapat uh, uh, early kami papunta doon. Kaya nagpabook ako mga uh, seven ng eleven, tapos yung uh, flight eleven, uh, bali dadating doon mga twelve ng uh, madaling araw mga kapiks. So ito po yung mga dadalhin ko. At yan yung dadalhin ko mga kapiks. So nung unang pagpunta ko ng Manila mga kapiks, wala pa akong ganitong maleta. So nagano na ako, nag, uh, nag-ready para kung sakaling ano, ready na tayong uh, may mga dadalhin. So ano, yung maleta, maleta na to ay, ang laki nito ay ano, uh, twenty-eight C, twenty-eight ata ito mga kapiks, twenty-eight centimeters. Sa Shopee ko lang ito nabili. Tapos may isang bag hand carry, seven kilos sa uh, free. Tapos ito may bayad to twenty kilos. Ewan ko kung, kung nag twenty kilos to. Tapos ito yung mga ano natin. Ano, yung mga ginamit ko sa ano, pag-schooling namin. So dadalhin ko lang ulit kasi syempre magsisting kami ng for two weeks. Balik na naman kami sa ano, mga lesson namin. So balik na naman yung ano natin mga kapiks, pagsakit ng ulo sa mga memories. Medyo nakalimutan ko na yung ibang mga memories namin mga kapiks. Bali sa pagsitin namin, parang i-refresh lang kami mga kapiks yung mga lesson na inano namin.
Para hindi makalimutan. So, congrats pala mga kapiks yung mga kabatch ko na babae kasi yung yung hiring, yung inano talaga sa batch namin, puro mga farmer babae. Ano na ata sila nakalabas, mga quinse kalahat sa amin, mga nandun na sa andun na po sa Japan mga kapiks. Sama-sama po sila sa schooling kasi pagpunta doon may schooling pa one month. So bali yung iano doon parang ano na lang, ah kaiwa naman kaiwa kasi yun sabi nila kaiwa. Bali, bali ano, con- conversation mga kapiks yung pag-uusapan sa mga araw-araw kasi yun talaga gagamitin doon. Ah, conversation, kung paano ka makipag-usap sa Hapon para maintindihan mo. So yung mga schooling namin dito sa ano, ah, dito pa lang, ano lang mga ah, kung paano gamitin sa, te- sa sentence mga kapiks. Hmm, nandito na si ano. Kasi pasok nga yan, dadating pala ni Sia.
Kwarto. Kadi.
So, so yan mga kapiks, dahil mag ah, eleven twenty, handa muna tayo na ano makakain namin mga kapiks.
Ate kwarto!
So may tira po ditong isda at nag nag nagtira po ako kagabi ng isda, nagpabilis ni mama ng ano ah isda, tapos pinaksiw ko kagabi, tapos nagtira ako para ngayon.
Pero iya,
Tapos prito, tapos papares ko nito ay ano, may noodles dito mga kapiks, eh, ito papares natin.
iya ice cream ni Duday. Ginkunot na sa kamot. Ha, hindi natin ka mulay. Tinibir? Aw. Aw, mm, mm.
Ah, ano to mga kapiks, uh, dala pa ni ano ni Ate Walin galing Korea ito.
Papa,
Try natin ito mga kapiks. Pares natin sa pritong isda. Let's go.
Kami.
At si mama pala ay matatapos namang maglaba. So tayo naman yung maghahanda ng ano, makakain namin ngayong tanghali. Unahin ko muna, muna mga kapiks yung pagprito.
Lemon si Duday, duway.
At
Iwan ni Duday. Day!
safe naman sila mga kapiks, kamo pala mga kapiks pag uwi nila. Buti na lang ah, hindi umulan.
Ah.
Ay, nasan nga di?
Adi,
Hmm. Kuha na nga ito, Beko.
Dai, hatag tito. Hatag tito. Dali hatagan tito. Ah. Mm.
Hmm. Ito lang ating ano, timpla sa pritong isda. May tira pa namang paksiw mga kapiks. So, start na naman tayo mga kapiks pag diet. Kasi kung mag-release na yung C O A, uh, medical ulit kami, uh, last medical mga kapiks. Kasi tapos na yung happy-happy, tapos na yung ano, bagong taon. Uh, bagong taon naman may mga kapiks yung mga uh, party-party konti. So ngayon, diet pa tayo. Sakto lang yung mga kapiks kasi pag sit-in namin dun, uh, parang diet din kami dun kasi yung pagkain namin dun ay ano lang, uh, limit lang. Tapos yung kanin, isang takal ng ano, cup-cup lang, parang nasa uh, mga restaurant, mga Jollibee, yung kanyan mga kapiks. Hmm, yung kanin dun. Tapos yung ulam, konti. Konti talaga mga kapiks yung <laughs> makakain mo dun. Kaya medyo pumayat ako dun nung ano, nung pag-schooling namin. Yan. Pagupit na lang po ako ng ano, kagad kasi. Kapong pa sana ako magpapagupit. Kaso lang, puro puno. Kasi linggo kahapon, puro puno. Pa, apat yung pinangtanggo kahapon na barbershop, puro puno. So ngayon, Lunes, sakto, ah, walang, walang nagpapagupit. Mga estudyante yung puro nagpapagupit dun. Kasi ngayon may klase. Back to school, kailangan bagong gupit. Yan.
Tapos may, may dala rin to si ate na ano, na pansit kanto na manghang, parang ang pinakamanghang. Trinay ko mga kapiks, sobrang anghang talaga. Ito, aka, iwan ko lang kung manghang to. Try natin to. Sabi kasi ni Mama, noodles to eh. So ayan mga kapiks, luto na po yung ating pritong isda. Tsaka noodles naman yung susunod. So nagpakulo na po ako ng tubig. So samahan nyo naman kami mamaya mga kapiks kumain. Let's go! So yun mga kapiks, kainan na. Ito po yung ulam namin. Noodles, tsaka may tirang munggo kanina. Tsaka pritong isda.
Siya, siya. Ay, napag pinatawag.
Kain tayo mga kapiks.
Aduh, bo, bo, bo pa. Busog pa. Ah.
Guti ay later. Guti ay.
Ako ah, imo adi.
Noodles. Tsaka pipino po mga aking mga kapiks, konting kanin lang.
Nadi kami ni Duday pa.
Ito tayo babawi sa noodles kasi maraming ano.
Duday na.
Kanina lang ito ka.
Mm.
Mm.
Maraming noodles pala yung tatlong ano, piraso. Parang pansit na po.
Dagko.
Hirang, awan ano ito makuan. Ano ito na noodles ang pula?
Why? Ni Papa. Ah, madi kami nakakaon ni Duday.
Dali na.
Ha?
Dali na.
Madi kami.
Mm.
Kain guys! Ayan, kami-kami na lang.
Di din na lingkod.
Madi ah.
Mag-ano tayo, mag-back, mag-back to back camera.
Noodles ko ka? Mm, mm, mm. Mm.
Si Duday lang yung naiwan na bata. Buti hindi yan pinasabay kasi baka naiwan sa bus.
Noodles ko ano.
Ano ba yan? Ay, Christian na to. Kuan. Yan, si Pix, bagong gupit.
Bagong trainee tayo mga kapiks na naman.
Balik na naman siya sa ano niya.
Balik sakit sa ulo.
Sa goal niya.
Na.
Si Duday. Didi na, Duday.
Hindi ya. Hindi pa din ako makain.
Ano eh? Ano ini? Tidak ko kan? Pinggan. Puro sumak niya yung pinggan.
Maka na. Hindi ba?
Plastic. Puro na nga to plastic.
Ito na sasabaw. Siya. Noodle.
Ang pakso.
Dito, dito.
May pang pakso. Hmm.
Ako dito dalawa.
Pero, mayroon pa niya.
Sabaw. Sabaw isda. Sabaw isda. Malaw. Sabaw isda.
Sabaw isda. Yung paksiw kagabi.
Oh! Sabay-sabay dito ya. Sabaw isda. Isda kita T L. Na. Na. Kita kaya
Sige na marang tiyan.
Wala ako na
Siya, Didi. Ayaw dida. Kay mango ko dito.
Diri ko tagiran lingkuran, tag-usap, atubanga.
Hmm. Dida ka malingkod, dida. Didi man.
Tagin. Diri ba lingkuran ba?
Matuwad.
Diri.
Oo, bo.
Ada ra malingkod akuan.
Ano lagi?
Sopa. Ano ling?
Oh, sopa?
Oo, tas ang lingkuran nakadat era tubangan. Sakto ito.
Adi na siya, adi na.
Matubang era lingkuran.
Papa, ano?
But, oh. May lamisa na.
Hmm. Diya ka dudang.
Tadunga timpinggan siya liwat tadungay pag kinuwakiwati kuan.
Pipino mga kapit.
Sa akin harang.
Ako na
Hmm.
Kumuti ni na. Palit ni.
Ako ni isda pa.
Rila nagsalin. Ha?
Sabaw isda. Sabaw.
Kala ko siguro.
Oh, ano na ako nila. Sabaw isda. Sabaw Sabaw isda na ako na to. Sabaw isda.
Alam na ko.
Tapos yung dalawa dyan po sila kumain. So dalawang bata na lang po yung nandito.
Hello guys. Hello.
Si Chrislyn ay nasa uh, school. So si Sia half day lang po ngayon. Saying hello.
Hello.
Hi. Hi.
Nakaw na. Ito po yung inumin natin. Pineapple juice para sa ano to. Ah, calories ata mga kapis.
Ano kakunuhay nga?
Parang kakway-kway.
Torog man na.
At yan mga kapis, tapos na kami kumain. So natapos na rin si mama maglaba.
Ano ka na?
Ah, ang daming laba ni <laughs> Mama Dax. Mga iniwan pa yan ng ano, ng mga nagbakasyonis. So safe, man, safe naman po sila mga kapiks, naka uwi. Ayan, medyo makulimlim na naman yung ano, panahon. Ay, sana maging safe na maging safe rin mga kapiks yung uh, biyahe ko bukas. So naano ko lang mga kapiks kasi flight ko alas onse, tapos dating ko ng Maynila sa N A I A Terminal alas dose ng madaling araw. So <clears throat> ay hindi po, parang wala po tayong matutulugan nung kasi sarado pa po yung ano J-Link nung kasi nung pagpunta namin dati doon nung una sa J-Link sa Manila, sa uh, may Cavite, alas do, oh, alauna kami nakalapag sa Maynila sa N A I A. So dumiretso agad kami sa sa ano, sa J-Link. So alas dos kami dumating doon, kaso lang sarado pa. So yung ginawa <laughs> namin ay naghanap kami ng maistambayan, matutulugan. So wala mga kapiks kasi delikado, puro sarado. So buti na lang may nakita kaming seven eleven doon. So doon kami nag-standby hanggang umaga. So nagbukas yung J-Link, yung schooling namin ay ano, mga Mag-alas otso mga kapiks, mag-alas alas otso, quarter to quarter to nine. So ang tagal. So kaya <clears throat> pinag-isipan ko tsaka pinag-usap-usapan namin ng mga kasama ko na kasabay ko. So pagpunta pala namin sa Mactan, iba-ibang flight kami mga kapiks kasi ako nauna akong magkuha ng uh, ticket kasi mas maaga, mas mura. So AirAsia ako, nakamura ako kasi nauna akong mag magpabook. So yung dalawang kasama ko ay nahuli. So so ngayon, yung usa-usapan namin sana, isang plane ticket lang yung sa kanya para sabay-sabay, kaso lang nahuli sila. So ibang <laughs> uh, airplane yung sakyan, sakyan nila. So magkaiba-iba din yung ano namin, uh, oras. Pero uh, pero hung ano, seven kami aalis pero magkakaibang oras lang. So pag-usapan namin, sunduan na kung sinong mauna sa airport sa N A I A, uh, maghihintay, tapos chat-chat. Tapos yung huli, yung pinakahuli, yung isang kasama namin, alas singko, alas tres, alas tres yung papunta niya ng Mactan, tapos lapag niya sa Manila Airport alas singko. So doon na lang kami maghihintay. Nasapan namin yung isang kasamahan ko, doon na lang kami maghihintay sa N A I A. Doon na lang kami matutulog kasi yung isa alas dose, parang mag-same lang yung flight namin. Baka magkaibang ticket lang, plane ticket. So doon na lang magkikita at doon na lang kami matutulog mga kapiks. Kasi kung pupunta na naman kami doon munang maaga sa J-Link, wala na naman kami mga standby yan matutulugan, tsaka delikado din mga kapiks. Tapos may mga dala kami. <laughs> So doon na lang kami matutulog sa airport. So ayun mga kapiks, ha. Good luck. Good luck na naman sa akin sa sit-in, balik sit-in kasi balik sakit na naman ng ulo. So medyo nakalimutan ko na yung ibang minimorize ko pa, na, pa naman mga kapiks dahil sa, so ayan, nagsaro sideline ako, tapos may, may ginagawa. So mahirap talaga kapi, tapos ang daming minimorize. Tapos pag memorize ko, yung iba nakakalimutan ko. Ayun. So bahala na to mga kapis, bahala na si Batman. So ayun mga kapis, good luck po sa akin. So hanggang dito na lang po muna tayo mga kapis. Siyempre mga kapis, kung bago ka pa lang po sa akin YouTube channel, please subscribe na po and don't forget that pakiclick na rin po yung bell notification mga kapiks para maging update po kayo sa lahat ng aking mga, mga bagong video. So ayun mga kapiks, thank you for watching and see you for in our next vlogs. See you tomorrow mga kapiks. Bye bye!